Hi, Kapamelat! Nga bahog. Ngayon, dadayo kami sa Tabunok, Talisay, Cebu. Ayan, kasama ko si Papa ko, syempre. Kasi si Papa yung coach ng Sibak Day. At the same time, may class si Papa sa AAC. Na-pick up na nga namin sila at on the way na kami. May baon nga akong pagkain and syempre, ayan, may nakatago pa. Kasi kapamelat, sobrang patay gutom ko na. Pagkarating namin sa AAC, hala, nagdula dayon ko day. Kay murag gikigwa jud ko gakiat-kiat. Ala, sige, mahayang gani ka dira, chuchay. Ay, mura jud kag baboy nga nagligid-ligid. So ayan guys, naglaro na nga sila dyan, nagdula-dula sila dyan. Ayan, ako din, naglaro din ako ay parang bata. So ayun guys, di ko na nga alam no kung magtatagalog or magbibisaya ako dito sa mini vlog. Kasi feeling na ako ba, nindot na sa pakinggan og kanang Bisaya no. Or ato na lang ni isagol uy. Ate na lang ibisalog, Bisaya og Tagalog kay aron tanan makatan-aw. Ayos. So ara ko no nagkiat feeling na ko mura kog monkey pero di man oy, mura kog baboy nga kanang naningkamot makatakas.
Carlos Yola. Carlos Yola.
So ito na nga guys, no, nakita ko pa si Carla Siola dito. Nagte-training siya kasi sa susunod daw niya dasaba. Kasi next time limang gold na daw yung iuwi niya. Tsare, ara, gare-relax relax, kauban si Papa. Taod-taod naabot si Lebron ug iyang mga amigo. Kay mag-window shopping lagi kuno sila. Ay, window shopping kay daghan mag-chick. Ara ni bless pa jud si Jaspil sa akin day. Ay, kasakit sa tuhod. Ayan na sila, nagpa-practice na sila kasi tatapatan doon nila si Carlos Yulo. Pati si Lebron nga, oh, mura nag-unggoy. So while waiting kami kay Papa, kasi nagtuturo pa siya, kami nagre-ready na. Hay sa wakas mga kapamelat, naabot na jud mi sa gym. Gihatod namin ni Papa og una dire og nibalik siya dito para magturo. Ayan, pagkarating-rating namin, naglaro agad sila Lebron. At yung ibang girls ay stretching na. Dito malalaman nyo kung sino yung panalo. Sabi ko sa kanila, galingan nila para happy-happy lang. At para di naman sayang yung pagdayo namin. So yun na nga, habang nanonood ako sa kanila, may nakakilala sa akin. So picture-picture kami niyan. Thank you. Pagtapos nila mag-warm up, yung kalaban na naman. Yung makakalaban nila ay taga dito lang din sa Bulacao. Ayan na nga, kinakabahan na yan sila. Sabi ko sa kanila, kayang-kaya nyo yan. Magsisimula na pala yung first game nila. Sa unang laban, nakuha nila yung pinakaunang puntos. Ay, nakaka-proud. Actually guys, dito hindi ako sumali sa laro kasi hindi na ako nakakapag-training. Tsaka kayang-kaya na nila yan. Kasi kapamelat, ako pabigat lang. Sobrang ganda nilang panoorin kasi ang babata pa nila pero ang lalakas. Eh paano pa kung magkaedad sila? Eh mas lalong malakas be. At dahil wala pa si Papa dito, ako muna yung magko-coach-coach. Huy, charot lang. Ayan, kitang-kita naman sa likod ko na nagkulang yung tela ng damit. Parang kinagat ng dinosaur. Sorry mga kapamelat kung karon ako nakapag-upload. Kasi grabe yung pagka-busy manood ng Netflix. <laughs> Sa unang laro nila ay panalo sila. Sa pangalawang laro ay talo sila, be. Pero syempre, sa pangatlo, babawi yan. At yun, panalo na naman sila. Siguro nakalimang laro sila nung araw na to.
Basta nung araw na to ay mas maraming panalo yung Sibak. May radyod kay wa na sayang among biyahe. Pwede ra bang layo ah. Sa last game pumasok na nga ako. Kasi sobrang nainggit na ako. Kaya ayun, nanghiram ako ng sapatos kay Rose. Pero sa last game talo kami. Ayan na nga at magsaserve na ako.
Tuyas akong pag-serve. Oy, napa may mga announcer. Pagtapos nga ng laro na to ay uuwi na kami.
Picturean si Kuya.
Ayun, tapos na yung laro namin. Ayan, sobrang saya nila kasi panalo sila, be.
1, 2, 3, go.
So ayun, bago kami magpauli, mag-picture-picture taking muna, day.
So ayun, happy na naman ang Team Sibak kasi may mga bago na naman silang friends. Inayos muna nila yung mga upo nila para magkasya sila mga. And dito, may naabutan pa nga kaming parade.
Ayan, klaro naman kayo sa mga dagway, oy, nga happy kayo may mga Nilibre pa nga kami ni Coach Wiggy ng snacks.
Wadyo na mugot kay dauga.
Morning si Coach Wiggy. Hola, pinakatay.
Kasamahan ni Papa yun nung kabataan pa nila, nung nagbabalibol pa sila. Kaya thank you, Coach Wiggy. So ayun, nung nakakita kami ng 7-Eleven, nag-stop over muna kami.
Ay, giti.
Saan giti, uy?
Ay, te. Kada shout out kay Katuging. Katuging volleyball player nga sa ingatan niya eh.
12 na.
Ay, number 9. Taga Manila ang iyang panganiya kay si Jared. Oh, bless.
Yeah! Dahil natuwa ako sa laro nila, ayan, binilhan ko sila ng maiinom. For the reward ba? So happy kayo sila kay dauga na gani sila. Napa dyan sila libre nga snacks. Napa dyan sila panulak. Ah, grabe ba? Ayan, palabas na nga kami.
Kung gusto nyo makik-tune up sa amin, ayan, pwede kayo mag-message or mag-comment here sa video. And kung gusto nyo rin mag-sponsor sa Team Sibak or sa akin, open kami for sponsorships. Basta wag lang kayo mahiya mag-message or mag-email.